Good afternoon po sa inyong lahat. Jonri Vlogs nga pala po. Uh, for today's vlog, ang gagawin po natin ay magre-reset po tayo ng oil change sa ating odometer sa Raider one fifty F I. Natin guys. So guys, kanina po kasi habang ako'y bumabiyahe, nakita ko sa gauge niya na meron na pong oil change. Eh kakatapos ko lang po mag oil change ng four thousand kilometer. Yun po yung second change oil niya. Sa first change oil niya po kasi, first one thousand, one month po. Tapos sa second change oil naman, four thousand. So, ang next na dapat na change oil ko ay eight thousand kilometer. So, yun nga po, nakita ko po kanina na may lumabas na oil change. Siguro po, hindi ko rin na i-adjust na na-reset ng mga nakaraang change oil ko itong gauge po natin. Kaya lumabas po ngayon to. So, i-, i-, ituturo ko lang po kung anong paano pong gagawin natin para po matanggal po itong oil change na nakalagay po sa gauge natin. So, odometer. So, patayin po natin ulit. Gawin natin guys, para po mawala yung nakalagay dito na oil change ay ito pong cell, i-long press nyo lang po. And then, ibubukas po natin yung ating susi. So, i-long press po natin. Yan. Press nyo po ah, hanggang sa magbukas nyo po yung susi. Huwag nyo pong bibitawan. Pag nawala na po, tsaka nyo na po bitawan. Ayan po. So guys, nakita nyo na po na nawala na po yung oil change. Yan, very basic lang po guys para sa mga kakakuha pa lang po ng Raider one fifty F I dyan, sa mga hindi pa alam kung paano i-adjust ang ating ano, oil change indicator kung tawagin po, or interval. So, yun lamang po guys. Nakita nyo na po, wala na po. Wala na rin pong gas. <laughs> So, yun lang po guys. Comment down below na lang po kung ano po masasabi nyo, kung naintindihan nyo po ba. Like and share na din po. At huwag nyo po kakalimutan mag-subscribe. Paki-on na din po yung notification bell guys para updated po kayo sa mga latest videos na i-upload ko. Jonri Vlogs. Peace.